Umabot na sa higit 1,500 ang nakumpiskang paputok ng Trade and Industry Department sa Bocaue, Bulacan. Paliwanag ng DTI, bagamat lisensyado ang mga manufacturer, walang patunay na pumasa sa pagsusuri ng ahensya o PS mark ang mga nakumpiskang paputok. Apat ang naisyuhan ng Notice of Violation sa 33 establishmento na na-monitor ng DTI. Magpapatuloy hanggang sa bagong taon ang inspeksyon ng ahensya. Nasa 25,000 pisong multa para sa mga retailer na nagbebenta ng iligal na paputok, habang aabot ng 300,000 ang multa para naman sa mga manufacturer.
Ang tips po namin sa DTI, unang-una, kailangan si consumer bibili siya sa tindahan na may PNP license or permit. Nakapaskil tong PNP license or permit together with a business permit. Pangalawa, kailangan din po i-check yung mismong paputok or pailaw dun sa box niya kung merong tinatawag na PS mark, para siyang bilog na globe na logo. Sa ilalim nun, nandoon ang license number ng manufacturer. Pangatlo, para sure tayo na talagang lehitimo itong PS mark, i-counter-check nila yung mismong modelo na bibili nila doon sa listahan ng DTI sa DTI website. Kasi kada manufacturer na merong lisensya, meron lang specific models na pwede silang i-manufacture at ibenta dito sa merkado natin.